Lord, alam kong daratingna ang sagot sa mga problema ko. Panginoon, maraming salamat sa bagong pagkakataon na ibinigay niyo sa akin ngayong bagong araw. Alam ko ang mga bagong blessings na naman ang aking matatanggap mula sa inyo, Lord. Alam kong may pagpapala na naman ang araw na ito. Lord, aaminin ko sa iyo, sobrang bigat ng aking mga nakalipas na mga araw. Sobrang problemado, sobrang nakakalungkot ang aking sitwasyon. Dahil na rin sa mga kinakaharap ko na mga dalahin sa mga panahong ito. Dumadating ako sa point na hindi ko na halos alam ang dapat gagawin. Hindi ko na alam kung ano ang dapat kong isipin. Alam kong wala na, wala nang taong nakakaintindi sa akin. Alam ko din, Lord, na naapektuhan na lahat ng parts ng buhay ko, kahit ang trabaho ko, Panginoon. At ang grabeng apektado ay ang aking pamilya. Pamilya na sumusuporta sa akin, nagmamahal sa akin, nagbibigay ng lahat ng pagmamahal sa akin. Nasusungitan ko na, Lord, dahil nga sa problema na nasa akin ngayon. Patawad, Lord, dahil sa mga ganitong pagkakataon, nakakalimot ako sa iyo. Hindi ko naaalala ang mga tulong mo dati sa akin, kung paano mo nilagyan ng solusyon ang aking mga problema, kung paano mo nabaliktad ang mga nararamdaman ko dati. Pero ngayon, Lord, iibahin ko na. Magfo-focus na ako sa iyong presensya. Sa iyo lang ako titingin, sa mga kaya mong gawin sa buhay ko ako titingin, sa blessings mo, sa provision mo. Natulungan mo na ako dati, alam kong tutulungan mo ako ulit, Lord. Alam kong bibigyan mo na naman ako ng solusyon sa aking mga problema. Bibigyan mo na naman ako ng mga nakangiting mga araw, Panginoon. At alam ko ang mga susunod na mga days ay magiging magaan na, mawawala na ang kabigatan ng nararamdaman ko. Alam ko, mararamdaman ko na ang pag-aasikaso mo sa akin. Lord, ituloy mo nang i-lead ang aking buhay, Panginoon. Bigyan mo ako ng guidance, bigyan mo ako ng direksyon sa aking mga gagawin. Ipatupad mo na ang iyong magandang plano sa akin, Lord. At alam ko na ang plano mo sa buhay ko ay makakaganda sa akin, sa sitwasyon ko at sa aking pamilya. Thank you, Lord, for always being there for me. Thank you for your provision. Thank you for your blessings every day. This is my prayer. In Jesus' name, amen.